Nagkadipo-dipo sa paghinlo sa tindahan si Albert human gisulod sa baha tungod sa nasinati ang kusog nga ulan Hulyo 9 sa hapon sa barangay Ladol Alabel Sarangani Province halos tuhod matud pa ang tubig nga nisulod sa ilang tindahan og nangabasa ang ilang bugas mga gamit lakip na ang ilang mga baligya Ang gikan nga tubig dito sa taas bukid siguro ni gikan ma'am Pagbaba dere, mo ni sa malunok pina sa dere. Pos, kinara po ang perting kusugas to big a ah, ulan to sa bukid. Moro ni pinaka worst na mo dere nga ma sinati ni mong um, kuan dere. ka nang hinay lang ang ulan, dili man siya mong um, kuan. Kung mong lang ang ulan, pero basta gikan dito sa taas bukid, nga ni jud. Yun, yung isa pang tubig dito, dilidong kalahos ba? Among um, ripa na yun, basa, among um, mga Pabuak tanan, tutup tanan, mga bugas sama nom. Di jumpa kuan ang kuan, ang tubig, pertina lumag is tanan. Ya, dia kan isan dia gay sa kakusog pun po, sa por sa tubig mamba. perting ula na mangkut mam, tapos ok dili ni masa kandoson, ang yang linuk dan kaayo madisgrasya madis gracia kung di ni ko anon, trabahuon, ko apik tado kay wala kayo customer. Katula, kapareha ka karon ang barbecue, mingaw. Samtang, apiktado sab ang pamilyang dyan human mahugno ang ginakonstruct nilang pader, palibot sa luting ay ilang napalit daplin sa highway sa barangay Ladul. Uh, kusog yung gayo ang kuan sa tubig, ni kuan gani diri sa mo ang gi pader, na yun ni, ni kulaps ang pader, o oh, kay napuno naman ang tibuok luti. Oh, niya hapit na siya mo awas. Ya, mulang pud og backfill ang amo ang lote. Mao nga ni collapse gyud ang kuan, pader. Dugay na matud pa nga problema sa mga residente ang pagbaha sa nisgutang barangay, ilabi na kung kusog ang ulan sa bukid. Napuno na sab lapok ang mga kanal, rason nga miawas kini sa kalsada padulong sa mga panimalay. Umo na gyud ni ang amuang problema diri sa ladol. Basta kuan magulan. Pagkataon-taon mo baha gyud. Kami sa barangay nagapaning nagapaningkamot gyud mi. Nagkuan mi og mga resolusyon. kay di man pud makaya sa barangay gud ma'am. Makuan na mo ang kanal nga dako. Ng nga naa na may action ang province pero sa pa, uh, sa pagkuan pareha diha sa Molo Creek. Nagdike, nagdike pero wala pa jud naabot didto paingon sa bye Mga wala pa sa katunga ang na implement nga kuan project in the heart of changing lives kini sa brigada enemy mugpon brigada news